Next video natin is about uploading your products. Siyempre, of course, punta tayo sa Seller Center. Punta tayo dito sa left side, My Product, Add New Product. Once you click Add Product, makakapag-add na tayo ng product. Unang-una sa pag-add ng product, kailangan natin is to upload the images ng product. So, konting hintay lang, medyo mabagal yung connection. Una is upload the product. Ayan. So, ang inuuna ko, yung cover photo niya is the thumbnails. Kasi yan yung unang makikita ni customer na kung anong maraming colors na available. So, hindi ko to ina-upload yung mga isa-isa sa cover photo. Kung gusto nyo ilipat, napunta siya dito, ida-drag nyo lang yung picture papunta dito sa cover para mapunta sa cover photo yung maraming color na pictures. Kasi merong customer na mahilig lang sa picture tumingin. So basically, pag nakita nila pink lang, akala nila pink lang yung available. Kaya nilalagay ko sa cover photo is yung maraming color agad. Again, kahit wala man ng video, sulat mo yung pangalan ng product, category. Madali lang na pumili ng category, drop down, pili ka kung baby kid fashion ba yon, girl clothes, o kung ano, kung top or button or romper. Ayan, so ikaw na pipili kung anong category siya pasok, kung ano yung in-upload mo, kung damit, kung putsak, kung para sa paa, ganyan. So, dagdag ka ng product description, unahin mo yung pangalan. So, kailangan capitalize para talagang mababasa. Kasi dito sa product ko is naka-random lang siya. Lagi siyang random sale kasi mababa yung presyo ko. Pagbaba mo dito sa specification, brand, you go to no brand, cotton, yung age bracket, kung hanggang anong age lang siya, kung saan siya galing, kung saan ko siya kinopya yung design. Pwede mo na ikeme-keme kung anong ilalagay mo dyan, kung saan galing. Skirt style. Then, ito, mini, mini skirt kasi siya sa mga bata. And then, plain color for the pattern. Neckline is round 2. Ilagay mo lang dito is round neck. Round neck. Hanapin mo lang down dito. Kung nandiyan dyan yung round neck. Hanapin natin. V-neck, collar, asymmetric. So, wala siya. So, leave it alone na lang. Ang mga maimportante naman dito yung may mga color red. Yun yung kailangan natin lagyan. Ang una kong nilagay na variation is any color, option free size, 6 to 12. So, sa price, ito yung price ko, 109.
So, stocks, kahit ilan na ilagay mong stocks dyan. Sa shipping, wag nyo tong i-green. Kasi mahihirapan kayo iisa-isa yan. Kaya kailangan hindi siya naka-green. Ito eh. So, i-off nyo yan. Ilagay mo yung specific na timbang. 0.2, 2 cm, 2 cm, 2 cm sa parcel size. And then, make sure ma-activate mo yung mga shipping carrier. Kailangan naka-green yung mga yan. And then, pre-order no. Kasi available naman yung product. Condition new. And then, save and upload. Yun na lang. As you can see, marami akong shipping options dito. Turo ko sa next video.